Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at South Korean President Lee nagkasundo sa mas pinaigting o pinatinding kooperasyon. Pangulong Marcos naman tiniyak sa pinaang Pilipinas ay handang makipagtulungan sa mga Asia-Pacific Economic Cooperation member economies para sa isang bukas at matatag na rehiyon. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Nagkasundo sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at South Korean President Lee Jae-myung sa sidelines ng APEC Summit ang pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Ipinahayag ni Lee ang hangaring higit pang mapataas ang antas ng kooperasyon sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior dito sa South Korea at kinilala ang mahabang kasaysayang pagkakaibigan ng dalawang bansa kabilang ang suporta ng Pilipinas sa Korean War. Binigyang diin naman ni Pangulong Marcos ang mga tagumpay sa relasyon ng Pilipinas at South Korea gaya ng pagpirma ng kasunduan sa malayang kalakalan at pagtutulungan sa depensa at seguridad. Nagpasalamat naman si Lee sa pagtatatag ng Korean Health Desk ng Philippine National Police na tumutugon sa mga kaso ng mga mamamayang Koreano na nasa Pilipinas. Tiniyak din ni Lee ang pagsisikap para sa mapayapang Korean Peninsula habang nangakong makipagtulungan si Marcos, si Pangulong Marcos bilang susunod na tagapangulo ng ASEAN sa darating na twenty twenty-six. Sa kanyang talumpati naman sa APEC C E O Summit, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang temang Bridge Business Beyond ng Asia Pacific Business Advisory Council o A B A C ay panawagan sa mas malalim na integrasyon at mas inklusibong pag-unlad sa rehiyon. Ipinunto ni Marcos na kabilang sa mga hakbang ng pamahalaan ang pagpapalawak ng digital infrastructure, pagpapatupad ng D T I Bagong Pilipinas Marketplace para sa M S M Es at pagpapaigting ng paggamit ng artificial intelligence sa ilalim ng National A I Strategy Roadmap. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
While the government is focused on creating an enabling environment through stable policy, sound regulations, and strategic infrastructure, it is the private sector that moves capital, that creates jobs, introduces technology, and delivers meaningful, lasting impact on the ground. And as a model of good governance, public-private sector cooperation helps align the government's work in many sectors to deliver quick, concrete results. We certainly value your insights and we welcome your ideas. We are fully prepared to work with you in transforming these ideas into real, tangible results. As the Philippines takes on the ASEAN chairship for two thousand twenty-six, we stand ready to build a more connective, competitive, and sustainable regional economy driven by deeper cooperation and shared growth. Today, let me make our message clear. The Philippines is open, ready, and eager.
Samantala, tiniyak naman ng Pangulo na nakahanda ang Pilipinas makipagtulungan sa mga kasaping miyembro ng APEC economies bilang uh, para sa isang bukas, konektado at matatag na rehiyon tungo sa pangmatagalang kasaganaan. Sa APEC Leaders Meeting, nananawagan si Pangulong Marcos sa mas matatag na ugnayan ng pamahalaan at ng private sector. Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
We meet at a pivotal time where the stability of the global economy is being challenged by intensifying geopolitical tensions, technological disruptions, supply chain vulnerability, protectionism, even unwarranted economic competition. A period where policymaking in itself is also being challenged. Ultimately, APEC's enduring strength lies in its capacity to bridge differences, to build capacities, and to foster change. Through deeper regional economic integration, we can help each one of us, large or small, adapt, innovate, and prosper together. The Philippines stands ready to work with all APEC economies and partners to uphold an open, connected, and future-ready region, one that remains resilient, not just in times of uncertainty, but also in the pursuit of shared prosperity. As we move forward, let us deepen regional cooperation, accelerate structural reform, and scale targeted capacity-building efforts. Together, we can unlock the full potential of our peoples to foster peace, bolster our shared prosperity, and build resilience across our region and beyond.
Samantala, sa day three ng APEC Summit dito sa Gwangju, South Korea, alas diyes ng umaga dito sa Gyeongju, habang alas nuwebe naman dyan sa Pilipinas, gaganapin ang Session two ng APEC Economic Leaders Meeting at pagdating ng alas dose mamaya ay alas onse din dyan sa Pilipinas, na uh, Korean time ito, alas dose, uh, gaganapin ang group photo ng mga leaders ng APEC. At mamayang hapon, magkakaroon na ng serye ng business meeting si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Para naman sa ulat panahon dito sa Busan at sa Gwangju, South Korea, fair weather ang inaasahan sa buong maghapon. Pero batay sa weather bulletin, ang temperatura naman sa Busan ay uh, nasa eleven degrees Celsius. Subalit dito naman sa Gwangju ay nasa eight degrees Celsius. Pero pagsapit ng alas dose sa Busan, papalo sa twelve deg- uh, twenty degrees Celsius, habang dito naman sa Gwangju ay papalo ng hanggang eighteen degrees Celsius ang temperatura. At pagdating ng hapon hanggang gabi, babagsak muli ang temperatura dito sa Busan at sa Gwangju. Sa time difference naman, mga kabombo, advance ng isang oras ang South Korea sa Pilipinas. Ibig sabihin, alas siyete ng umaga ngayon dito sa, uh, dyan sa Pilipinas, dito naman sa Gwangju o sa South Korea ay nasa alas otso na po kami ng umaga. So yan ang latest.
Okay, Bombo Ann?
Mm-hmm. Yes, Bombo Dennis.
Mm. Okay. Eh, kumusta naman yung ating ah, yung mga other spectators, ano? Ah, pagka dito kasi sa Pilipinas, kapag ka may mga leaders ah, event, Uh, may mga nakalinya, mga mga bata, mga mga estudyante na nagwe-welcome dun sa mga bisita. How about dyan sa napakalamig na temperatura, nabanggit mo, uh, eight degrees Celsius, ano? Sa ganito kaaga na, well, uh, pasado alas otso dyan, um, papaano ito? Papaano yung mga ganong uh, event uh, kung ikukumpara dito sa Pilipinas?
Mhm. Yung biyahe natin, ah, Bombo Dennis, kasi ang uh, nag, naka, nagstay, nag-stay kami, ang Philippine delegation sa Busan, at bumabiyahe ito ng isang mahigit isang oras papunta dito sa Gwangju. So pag uh, sa pag uh, observation natin, Bombo Dennis, uh, tila walang pasok, wala tayong nakikitang mga kababayan na mga Koreans kasi ang tapat nitong uh, convention center kung saan ginaganap ang A P E C ay isang ano, isang tourist destination din. So walang tao. So na-lockdown ito, walang uh, ni-lockdown ng uh, Korean government ang uh, uh, mga daan papunta dito sa Gwangju kung saan ginaganap itong A P E C. So wala tayong nakikitang masyadong maraming mga tao, wala rin tayong nakikitang na nagkikilos protesta, Bombo Dennis. So uh, ang takbo natin, no, mahigit isang oras ay uh, talagang uh, uh, dire-diretso, wala tayong uh, wala tayong na, nasagap na may traffic. Ito ay dahil uh, uh, may mga lockdown sa mga lugar kung saan papunta dito sa uh, Gwangju. Kaya nga't nagtataka tayo, Bombo Dennis, kasi nga dyan sa Pilipinas nakakatanggap tayo ng alert message, no, kapag may mga bagyo. Uh, dito naman kakaiba. Kapag may mga road blockage, may mga road lockdown, talagang nagbibigay advisory, no, Nag, uh, nagpapadala sa lahat ng cellphone na ganito, may pal-, may road blockage, kaya nga alam ng mga tao hindi sila dadaan sa mga lugar kung saan may mga road blockage. So ito pala yung isang sistema dito sa South Korea na kahit hindi bagyo, uh, may mayroon lang ng mga road blockage, may mga daan na sinara, ay talagang nagpapadala sila ng alert. So uh, ibig sabihin, ang mga kababayan o ang mga tao dito ay hindi nadadaan sa mga lugar kung saan may mga road blockage, uh, Bombo Dennis.
Okay, finally, ilang uh, araw yung uh, event, uh, Bombo Ann, at kailan ang balik ninyo dito sa Pilipinas after that Asia Pacific Economic Cooperation uh, Summit?
Mm-hmm. Ngayong umaga, Bombo Dennis, ang uh, magiging, uh, ito yung second session ngayong araw, ang uh, A P E C Leaders Summit Meeting, at pagkatapos nitong session two ay magkakaroon na ng group picture ang mga A P E C leaders. So alas dose yan. And then after, ma- matatapos na yung uh, event ng A P E C, pero mamayang hapon, sunod-sunod yung event ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Magkakaroon siya ng series of business meetings sa mga business, ano, mga business sector ng uh, South Korea at iba ng iba pang mga bansa. At uh, wala na tayong nakuhang uh, magkakaroon pa siya ng bilateral meeting with other uh, uh, leaders dahil nga yung event na ngayong hapon ay talagang uh, puro business meetings ito. Bukas magkakaroon siya ng event, um, wreath laying ceremony naman ito, uh, Bombo Dennis, uh, sa Busan na ito gaganapin kung saan nga Uh, mag-aalay siya ng bulaklak dito sa United Nations um, itong cemetery kung saan mahigit dalawang daang mga bilang pagpugay ito doon sa mahigit dalawang daang Pilipino na nagsilbi noong Korean War uh, na namatay, at mag-aalay ng bulaklak ang Pangulong Marcos kasama si First Lady Liza Marcos. So after that, Bombo Dennis, uh, magkakaroon lamang ng konting pahinga ang Pangulo, lilipad na kami bukas pabalik ng Pilipinas, uh, Bombo Dennis.
Okay, uh, timing pala, no, yung pag-aalay niya ng bulaklak uh, para doon sa mga kababayan nating nag-alay ng buhay doon sa Korean War uh, ngayong uh, panahon ng undas.
Mm. Mm-hmm.
With that, uh, maraming salamat, Bombo Ann.
Mm-hmm. Okay, uh, susundin ko lang ulit, Bombo Dennis, no? Uh, ngayong araw kasi inoobserba yung uh, All Saints Day at di, dyan sa Pilipinas, pero sa pagdaan natin sa mga ilang community dito, Bombo Dennis, at tila wala naman tayong napapansin na may mga kababayan na nagpupunta sa at nagbibitbit ng mga bulaklak. So wala tayong nakikita, pero uh, mamaya uh, itatry natin kausapin itong mga Korean kung paano nila inoobserbahan ang All Saints Day and All Souls Day, uh, Bombo Dennis. So live mula dito sa Gwangju, South Korea para sa A P E C twenty twenty-five, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.